Ah, good afternoon, good afternoon po sa inyong lahat, guys. Ngayon po ay nandito na naman po tayo sa Buraotan dito sa Recto, sa Tomas Mapua Street. Ah, nandito tayo para uh, tingnan kung ano yung mga bagong latag, kung ano yung mga mabibili ngayon. Baka meron po tayong magustuhan. Um, tara guys, samahan niyo po ako sa aking pag-iikot dito. Ayun.
Ito yung ano niya, yung hose. Tubig.
<laughs>
Tatapon yung tubig para matuyo.
Spinner na maliit. Ito, spinner na maliit. Wow. Ay. Spinner guys, spinner na maliit. Ayan oh. Para sa, <laughs> sa parang washing machine. Ayan oh. Oh, saan ka pa?
Di washing yan, dryer ang tawag dyan.
Dryer, spinner.
Iba yung wash washing.
Hmm. Ang galing.
Yan, yan ang takip, yan ang takip niya.
<laughs> Ito guys oh.
Ano yan, collection niya, collection.
Hmm. Koleksyon, maliit na dryer, spinner.
Dryer.
Oh. Oh, yan umikot na oh. Hmm? Para sa mga damit ng Barbie. Ang galing.
Oo. <laughs>
Oh. Ah. Yun, patayin na natin kunyari. Yun.
Tinigilan mo lang siya.
<laughs> Okay.
Kailangan yung, kailangan yung battery niyan bago.
Ah, apo, apo.
Bago wala yung battery niyan.
Hmm.
Medyo luma na yung battery niya kay Mena eh.
Apo. Yan.
Pero,
Napaka-liit na spinner, grabe. Ayun, no? Oh. <laughs> Saan ka pa? Bago ito. Tangki ng parang tangki ng Shalin or ano eh, pero hindi pala to tangki, alkansya. Ayan.
yan
Sa mga gusto dyan, ito ah, nandito lang yan sa Buraotan sa Recto, Car Tomas Mapua Street. Ayan, no? Isang tangke. Gasol tank. Ginawang alkansya. Ayan. Hmm.
Oo, wow.
Ganda. Ang ganda. Boss, magkano po ito? Kaya nga, oh, two fifty po, no? Baka, baka bukas to. Ayan, hanggang dalawang daan daw. So guys, oh, ang ganda, oh. Yung ano, gas tank talaga. Solid. Yung ano niya. Hanggang two hundred daw. two fifty hanggang two hundred. Boss, thank you. Ayun. Mang Lando. Natin natin.
Hindi naman bawal mabasa yan. Kung maulan lang ka, mababasa ka ng ulan, okay lang yan. Hayaan mo na sila kung ayaw nila. Ay, wala naman pagtitingan yan. Eh, kung gagatungan mo ng gagatungan yan, lalo silang tatabangan sila. Hayaan mo kung ayaw nila bumili. Wala naman problema yan. Dami na bumibili sa atin kahit hindi naman nila alam.
<laughs> Yung mga shades eh.
Kahit sa labi.
Opo.
Optical, pumunta ka sa optical. Mga three hundred lang yan. Optical.
Dapat ang mamatay pa sana nyo, hindi mo Dapat maaabutan nyo yung tatlo
Ang pinagawa mo na, ito binabayaran. Pagawa mo na, tapos
Yung?
Reklamo ako sa J C na. Sabi ko, hindi ako naglalat. Kinuha niyo mga gamit ko, kaya tag ten pesos. Buti inako ng bayo ko.
Ah?
Hindi lang ng bayo ko kasama.
Hindi, ano yan, polarized siya, nakakakita ng picture na na isda.
Nakuha yun? Lahat? Sayang.
Damit ko lang kasama paninda. Damit ko lang, kulang-kulang sisi. Sa jacket ko lang, may five ng jacket ko. Sa taas.
Hmm, hindi na binalik.
Tinapon daw. Tinapon daw sa dumpster. Pag ano pala pag sabi ng bayo ko na yaman na.
Kaya pala hindi na kayo naglalatag.
Unang kami, hindi na kumita, nalugi pa.
Yun, anong nakaraan?
Para tumubo kahit singkwenta.
Magkano yung ganong Oakley, boss?
Bilangin niyo daw po. Ayan na guys, na, napaka konti yung tao ngayon, hindi masyadong madami. Hindi kagaya ng mga ibang araw na talaga naman na. Magkano yan, boss?
One five na, boss.
one five?
Ah, two five.
Alak ka.
Huwag ka mag-akit.
<laughs> Yun. Dito, oh. Wala tayong masyadong may update. Konti lang yung mga, uh, wala naman masyadong bago. Mangilan, pati mangilan-ngilan lang din ang tao eh. Hindi kagaya minsan talaga ng ano, napakarami. Hmm.
Ano ba saksakan ng M P three hundred?
Siguro, baguhin na lang natin. Ulit sa susunod na lang, mauwi na lang tayo kasi wala eh. Wala talaga eh. Ayun eh. Maraming latag na dati, mga datihan lang naman, hindi naman walang mga bago. Halos ano lang. Walang katao-tao. Konting-konti lang yung gumagala ngayon. <laughs> Hindi tayo masyado nakakapag-vlog.
Sama na naman loob na ako, puro gastos.
Tsaka wala rin mga bagong latag.
Wala, wala pang, wala pa isang linggo, forty mil na yung <laughs> ginastos niya.
Ayan. Siguro guys, hanggang dito na lang ang ating vlog for today dito sa Recto, Tomas Mapua Street, kasi wala naman masyadong bagong latag, wala siya masyadong bagong bagong makikita. So wala rin po tayo masyadong mai-update. Tao nga, kukunti lang din eh. <laughs> Minsan dito pag ganitong oras, halos hindi na yan magkakaano, magkakapalitan na ng mukha dyan. Eh, ito, ang luwag oh, dito oh. So, wala. Uwian na lang. <laughs> Ayan. Ay, ba't kukunti ka tao ngayon? Ayan oh, minsan dito dati grabe, ang dami na, ang dami, sobrang dami ng tao. Ngayon, kokonti, yan. Yung mga naka-display, ba, same lang, mga dati lang. Mga dati lang. Walang masyadong bago.